May na-discover ako na sobrang mura, tapos sobrang sarap pa na mga tinapay. At dito sa likod lang yan ng Eastwood. Sa halagang 9 pesos, meron ka ng masarap na coffee bun. Simula nung nalaman ko ito, eh araw-araw na talaga ako bumibili. Shoutout sa besi ko na si JM sa pag-recommend nito. At ito nga pala ang Mang Juan Bake Shop and Sari Sari Store. Katapat lang ito ng Barangay Bagong Bayan Fire Station. Pag galing ka ng Eastwood, papasok ka lang sa hallway sa likod. Tapos ito agad ang bubungad sa'yo. Sakto at marami silang bake ngayon. Everyday, lagi silang sold out. Pagpunta nga namin, eh napakarami na talagang bumibili. Muntik na kami maubusan. Kaka-start lang nila last year. Nag-try lang sila magbenta ng mga bread at ito na nga at pinagkakaguluhan na ngayon. Kumuha pala ako ng bestseller nila na coffee bun for only 9 pesos. Grabe, nagulat ako sa presyo, sis. Maganda ang quality ng coffee bun nila. Thin flavorful crispy coffee crust at soft and fluffy dough. Lalo na kapag bagong luto or ininit mo. Ito rin nagustuhan ko yung buttered cheese bread nila. Super laki nito for only 15 pesos. Yung crust nito ay buttery na medyo sweet. Tapos napaka-cheesy rin. Ang sarap rin nitong pork floss hotdog cheese bread. 15 pesos lang din to. At in fairness, yung bread nila kahit hindi bagong luto, eh malambot pa rin talaga. Initin mo lang sa microwave ng 20 seconds, goods na. Kahit si Johnny eh sobrang sarap na sarap sa mga tinapay nila. Oh, so ano pa inaantay nyo? Bili na dito!
Okay, let's try.
Wow, that's so big.
Sarap. Ano ito?
Cheese stick.
Ang sarap yung cheese stick.
Oh,
Tapos cheese inside. Grabe, sarap naman. Ooh. Mommy, eat.
Thank you.
Oh, diba? Hot dog. Full with cheese and full with some hot dog. Sarap naman. Grabe.